Maingay ba ang ilalim na inyong sasakyan, mga boss? Baka ito yung problema. So, tanggalin nyo lang yung upper arm ng yung front wheel ng iyong sasakyan at tingnan ang mga ball joint nito, baka ito yung problema. So, i-check mo lang yan, baka sobrang lambot na yan at medyo may, ano, may konting problema. So, need mo na lang i-replace. So, ganito lang yung gawin. Kumuha ka ng isang martilyo at pukpok mo sa ulo mo, baka matanggal na yan. Ay, hindi, biro lang pala. So, ganito ang iyong gawin, mga boss. Kunin mo lang yung lock na, na nasa ibabaw at pwede mo na yang pukpukin gamit ng iyong mga kamao. Makukuha na yan.
Boss. Yan, ganun lang ka-easy mga boss. Kung meron kayong problema na ganito, kaya kayo, kayang-kaya nyo na yan. Kapag marunong kayo mag-ayos ng sasakyan, pwede na kayong hindi pumunta. Ah, pero kung gusto nyo mang pumunta ng shop, pwede kayong pumunta sa B M G. Malapit nang ito sa by Tugbok District, Deca Homes ng Davao City.